Oh, well, I was very shocked.
Ito ang naging reaksyon ni PNP Chief Nicholas Torre nang una daw nitong malaman ang mga impormasyong ibinahagi sa kanya ni alyas Totoy, kaugnay ng nangyari sa mga missing sabongero. Dagdag pa ni General Torre, hinding-hindi nila bibigyan ng luwag ang mga sangkot na pulis na pinangalanan ni alyas Totoy sa kanyang affidavit.
Pero isang sigurado rito, hindi hindi namin sila bibigyan ng luwag. Hindi hindi namin sila bibigyan ng puwang.
Inamin din ni General Torre na nasa kanilang kustodiya na ngayon ang 15 pulis habang gumugulong ang imbestigasyon.
Yes, we have placed several personnel under restrictive custody pending the investigation on the missing sabongeros. That we
Itong 15 po ba, identified ni alyas Totoy dun sa affidavit niya po?
Yes.
Bago nito ay matatandaan na ilang malalaking personalidad ang idinawit ni alyas Totoy sa kaso ng mga nawawalang sabongero tulad ni Atong Ang at Gretchen Barreto, na kung saan ay sinabi din nito na ito ang mga mastermind. Kabilang din sa mga dinawit nito ay ilang mga pulis na siyang lumiligpit umano sa mga sabongero kapalit ang pera bilang kabayaran. Panoorin natin ang kabuuang pahayag ni PNP Chief Torre. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita.
Sir, can you confirm na yung sinabi po ni SOJ na may 15 na police na under restrictive custody in relation to their alleged involvement po doon sa missing sabongero case?
Yes, we have placed several personnel under restrictive custody pending the investigation on the missing sabongeros. That we can confirm. And we have partnered with NAPOLCOM for the in-depth investigation of this case to ensure transparency and impartiality and to ensure that really the ends of justice will be achieved.
Are they here, sir, in Camp Crame? And
Yes, they are in Camp Crame.
last question, ano po yung pinakamataas na ranggo doon sa 15 na Lieutenant?
Lieutenant Colonel.
Thank you, sir.
Thank you, ma'am. Next. Mr. June Veneracion of GMA. Go, sir.
Magandang umaga po. Sir, yung si alyas Totoy daw, yung story ito nung last week, may nasubmit na daw sa PNP ng mga petty cash vouchers.
Ang sinasabi niyang petty cash voucher is part of the attachment of his affidavit submitted to the DOJ now. Considering that this is now already under preliminary investigation under the DOJ at talagang sa SOJ on top of this, I would defer the answering to those details kay SOJ na lang. Kasi para sigurado tayo na iisa ang kumpas at makukuha nyo rin ang latest na developments kasi sigurado ko mas mabilis ngayon ang pasok ng information sa DOJ because they are already leading the preliminary investigation and the PNP is just one of the information providers.
Yung po bang mga names doon sa petty cash vouchers, same din nung mga 15 police officers na nasa under
Hindi lahat, hindi perfect ang matching, no? Hindi perfect ang matching kasi yung 15 naman na names ay iba-ibang sources noon, hindi lang yung petty cash vouchers, no? So, hindi eksakto ang names na match, pero marami doon ay pareho.
Nag-match po. Doon po ba sa last na lang po sa akin, yung sa 15 po ba, ano ang participation nitong mga to kung maaari lang?
Well, yan ay subject ngayon ng investigation. Yan ay subject ng investigation, both administrative and criminal investigation. So, hindi ko naman pwedeng pangunahan siguro, pagpapasensya nyo, hindi ko mapangunahan kung anong magresulta ng investigation na to. In the interest of fair play, bigyan natin sila ng pagkakataon din na sagutin yung mga reklamo laban sa kanila. Pero isang sigurado rito, hindi hindi namin sila bibigyan ng luwag, hindi hindi namin sila bibigyan ng puwang na paglaruan ng ating hustisya.
Yes, ma'am, go ahead.
Sir, itong 15 po ba, identified ni alias Totoy dun sa affidavit niya po?
Yes.
Can you confirm din, sir, na nasa ilalim ng protection po ninyo si alias Totoy, gaya po ng sinabi po ng DOJ, sir?
Well, si Totoy kasi matagal na sa amin na nagbibigay ng statement. Kami actually kumuha ng statement niya. Ibinigay months before, okay? Kaya lang siyempre, we have to put it under wraps to ensure na hindi ma-preempt ang aming mga moves. Kaya nga kami nakakuha ng voluminous evidence dahil medyo under the radar ang pagkuha namin ng mga information na yan. Nag-follow up kami para masiguradong matibay ang kaso. So sa ngayon, ang lahat ng mga information na yan ay nakasubmit na sa DOJ for their preliminary investigation. So, maghintay na lang tayo kung ano ang magiging resulta niyan. So, as for kay Totoy naman, si Totoy ay binibigyan namin ng, nasa protective custody namin siya sa ngayon, but he is already applying for the Witness Protection Program dahil pag siya ay nag-qualify, ito-turn over namin siya sa DOJ. Sa ngayon naman ay madali na yon at nasa kay SOJ na nga ang final say dyan sa kanyang protection.
Last on my end, sir, yung pamilya ng ilang nawawalang sabongero nasa CIDG po last Friday at ang panawagan po nila sa PNP, sisirin na po yung kung saan man tinapon sa Taal Lake. Ano pong latest po dito, sir, sa panig ng PNP?
Actually, yung plan na yan para masisid ang mga katawan na yan ay hindi lang naman sa Taal ang information na hindi lang naman based on our information, hindi lang naman sa Taal ang disposal, no? Hindi lang sa lake ang disposal, may mga areas pa. At yan naman ay mga Ini-examine na namin. Hindi lang natin pinipreempt para to preclude yung, alam mo na yung ma-preclude yung pag may mga tao apektado dyan eh, gagawa at gagawa rin siyempre ng paraan yan na ipigilin ang efforts ng pulis.
Thank you very much, ma'am. We will proceed with Mr. Alfred Delizon from People's Journal.
Morning, sir. <clears throat> Sir, dun sa may nagsasabing kung sisisirin yung Taal Lake, napakalaki po nun at parang impossible unless na ma-pinpoint talaga ng mga witnesses yung exact location kung saan tinapon. Pabor ba kayo talaga na sisirin yun? Or sabi nyo merong mga disposal na ibang areas?
Well, andyan na lahat ng challenges eh. Hindi naman ibig sabihin na challenging, hindi na natin gagawin. Dahil challenging siya, hindi natin gawin. We'll try. We'll see how far we can go sa ating mga efforts. Di, pag hindi kaya, di aminin natin na hindi kaya and we'll try another way. Pero kung makaya naman sa normal na tech diving, baka po pwede. Okay?
Sir, anong comment nyo doon sa reports na hindi lang sila nilubog sa Taal, kung hindi, merong mga iba, sinunog po yung mga victims?
May mga information tayong ganyan. Yan nga sinasabi ko na based on our information, hindi lang sa Taal ang disposal. So pati ang ibang mga lugar na yon ay tinitingnan din natin. At before, syempre, ayaw nating i-preempt nga ang ating mga efforts. So hindi namin masyadong sinasabi muna. So now that you're asking, yes, we do are looking into other places na posibleng disposal area nitong mga hinahanap nating mga biktima.
Sir, last question. Sir, you were highly involved dun sa efforts ng government to get Pastor Quiboloy and former President Duterte. Nakakulong na po yung dalawa under the rule of law ang ginagawa ng gobyerno. They were being given a chance na ma-answer yung allegation sa kanila. This time, ano ang assurance niyo sa public, lalo na sa victims, mga families, na yung similar efforts ang gagawin ng PNP para masolve tong kaso ng missing sabongero, sir?
Pang showbiz naman yung premise ni Alfred eh. <laughs> Ang sa atin lang dito sa ating mga kababayan, you can rest assured that the PNP will do its best, will give all the efforts to ensure that justice will be dispensed sa case na ito. Wala tayong sisinuhin dito, wala tayong ibang magiging layunin dito, kundi bigyan lang ng hustisya itong mga naging biktima ng case na ito.
Thank you very much, sir. Mr. J. Mark Dagala of RP1.
Sir, good morning. Other matters lang. Last week, nagpahayag ng suporta si Director Calinisan regarding dun sa pagsusulong na mailipat na sa National Support Unit ang PNP Air Unit. Your reaction, sir?
Well, we are welcoming those ideas or those proposals of, especially of the VISEO of NAPOLCOM. Sila ang mga boss natin sa administration and operation and the control of the PNP. That's under study. Tinitingnan namin ang cost-benefit ratio ng move. Tinitingnan namin yung maintenance ng unit actually dahil medyo tumaas ang hangar natin. Ang hangar natin is from 1 million, 1.9 million to 24 million annually. Tumaas kami ng husto na gano'ng kataas dahil nga sa iba-ibang mga factors. So, pag-aaralan namin yung efficacy ng air unit sa ngayon.
Sir, si Senator Alan Peter Cayetano, sinusulong niya sa Senate na bigyan ng tig 25 million pesos ang AFP at PNP para sa modernization ng mga kampo. Sakali po mag-pursue, your thoughts, sir?
Kami nagpapasalamat sa move na yun ni Senator Cayetano sapagkat obviously napakalaking suporta yan para sa ating kapulisan, para aming ma-improve aming mga facilities, especially ang mga kampo, including Camp Crame.
Thank you po.
Thank you very much, sir. We are down to our last two questions. Mr. Mark Makalalad, go ahead, sir.
Hi, Chief. Good morning. Balikan ko lang yung 15 policemen under restrictive custody. Saang unit po sila naka-assign and ano ba sila, active or retired policemen?
Marami, marami, marami tayo. Hindi ko na siguro isa-isahin. Basta marami sa kanila is nasa support units, may mga galing sa region, may mga sa APC. So, may mga iba-ibang mga units sila. Okay? So, ina-account natin at may mga, lahat sila active. May isa is, except for one na due for retirement at tatlo na dismissed. Dati na dismissed ang identified ng mga pangalan na yan. Okay?
Okay.
Pero ito, hindi natin tinatapos sa 15 ito ha. Baka sabihin nyo, 15 lang. Hindi ito. Pag lumawak na lumawak ang investigasyon, baka mas marami pa. At yun nga sinasabi namin, wala kaming sasantuhin dito, we will leave no stones unturned. Kahit na dumami ito na dumami, ang pinaka-importante rito is una, mabigyan ng hustisya ang mga biktima at pangalawa, makleanse na rin ang organization, ang PNP, sa mga ganong klaseng mga personnel.
Initially, parang nabanggit po ata 20 policemen ang involved. So yung the rest policemen ay may information tayo sa whereabouts po nila at sila po yung mga at large.
Come again?
Ang initial info from Totoy, nasa 20 policemen ang involved. So currently we have 15 So yung lima and yung iba pang posibleng madagdag, may whereabouts po ang PNP kung nasan itong mga ito.
As I've said earlier, hindi tayo tumitigil sa 15. Okay? May mga iba pang mga personalities na na-identify as the investigation goes on. May mga information din tayo kung nasaan sila, tinitingnan natin at kung kailangan silang i-surveillance pending the issuance of the warrant of arrest, we'll do it. Para pagdating ng warrant of arrest, hulihin na lang natin.
Thank you, Chief.
Thank you very much, sir. And last question, ma'am. Kath, go ahead.
Bukod po dun sa Taal Lake, binabanggit po kayo na may papang areas ng disposal. Pwede po bang malaman kung saan po ito? Province, regions? Sir?
Tinatago nga natin muna eh, para pag sinabi ko, di hinukay na kaagad nung mga gumawa nun. Sa totoo lang, pagpapasensya nyo. Pero ang totoo niyan is, hindi nga natin to, we are leaving no stones unturned here. May, aside sa Taal Lake, may mga iba pang mga ina-identify ang iba nating mga witnesses kung nasaan posibleng dinispose ang mga katawan, allegedly dinispose ang mga katawan itong missing sabongeros. At ito ay hinahanap namin. Ito ay pinupuntahan natin. Well, may sinasabi, sinunog. May mga sinabi, binaon. Okay? So, malalaman at malalaman natin yan pag na-recover na natin ang mga katawan.
Can you confirm din, sir, may retired general di umano, sir, na iniimbestigahan sangkot po dito, sir?
Sa ngayon, nakalimit tayo sa pag-confirm ng information dito sa 15. All the rest is we will release the information as the investigation process goes on at magkaroon tayo ng matibay na mga ebidensya laban sa iba pa. Kung may iba-iba pang mga ranggo na ma-involve dito, so be it.
Thank you very much, sir and ma'am. And may we request a closing statement from
Bago pa po kayo mag-chief PNP, lumapit na sa inyo. To?
Yes, CIDG pa ako na sinimulan nito. Okay? CIDG pa ako nang nakuha namin si Totoy at nagbigay ng information sa amin. So you can imagine already kung kailan pa kami nagsimula nito. Chief ako na CIDG nang sinimulan namin ang pag-imbestiga sa case na ito. Kaya nga ang naisabit namin na papel sa DOJ for una for DC-20 and now for preliminary investigation ay napakarami.
Silently, nag-work na kayo dito sa case na to, no?
Obvious, yes.
Sir, paano yung lumapit lang siya sa inyo, sir?
Pwede bang yung connection namin eh iputulin ko na doon para hindi na rin ma-preempt kung paano namin siya nakuha at paano nag-cooperate sa amin yung witness nito.
Initial reaction niyo nung nalaman niyo yung <laughs> nalalaman niya?
Oh, well, I was very shocked. At saka doon nga na alam na namin noon pa at alam na namin noon pa and that's why it firmed our resolve na talagang isolve ito dahil karumal-dumal naman talaga ang nangyari. Hindi talaga, not acceptable by any standards.
Okay, thank you very much, sirs and ma'ams. We will request a closing statement from our Chief PNP, sir. Go ahead.
Maraming salamat po muli sa inyong pagbigay sa amin ng pagkakataon na mas maihayag ang aming mga programa. Again, sa ating mga kababayan, huwag niyo na kaming hanapin sa mga presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, ang pulis ay darating sa inyo sa loob ng 5 minuto. Maraming salamat po. Magandang umaga sa ating lahat.
Once again, thank you.